Hello, hello, hello! Hello, beautiful people! And welcome back to my humble vlog. Ayan, mainitan ko ng tubig si Sky, saka si Bella. Lahat sila, pinapainitan ko ng tubig yung mga yan. Kasi kung hindi, lalamigin sila saka baka ubuhin.
Ay, mga ginaganak ko po. Giniba niya na yung... <laughs> Tuwang-tuwa pa. Kanina natutulog na mga yan eh.
Mamaya pa sila matutulog.
Oh, nako po.
Mga alas 11. Hi! Anong ginawa ninyo?
<laughs>
<laughs> Anong ginawa ninyo dyan? Hi!
Hoy!
Unahin mo doon, Papa.
Talaga naman.
Anong ginawa? Anong ginawa?
Kapapasaway na ng mga ito, oh. Mga cute-cute na yan.
Ano? Ginaw na ginaw ako eh. Ayoko ano dyan. Ikaw mag-ayos sa kanila pa.
Yan. Yan, makulit na yan eh. Oo.
Sino?
Si Cheddar, oo.
Cheddar? Cheddar!
Yan ang isa. <laughs>
<laughs>
Sige.
Buhay na buhay sila pag ganitong oras, Papa.
Tuwang-tuwa eh. Oo nga no. Oo. Sige, sige.
<laughs> Hindi siguro nakalaylay na abot nila.
Sige. <laughs> Sige. <laughs>
Maano yung laylay niya.
Sige. <laughs>
<laughs> Sino yung makulit?
Si ano, si Brown, si Cheddar ba yun?
Oh, si Cheddar.
Uy, ginaw na ginawa.
<laughs>
Pulupot na pulupot yung kumot ah. <laughs>
Ang ginawa kapalan natin yung kumot natin.
Oh, sige, rambulan oh, rambulan oh.
<laughs> Asan?
Oh. Ayun, nagrambulan na naman.
Hoy!
Shh! Hoy!
Mga kulitis!
Hoy!
Ala, ala, <laughs> Ala! <laughs> Ala! <laughs> Sige!
Giniba niya na yan.
Sige!
<laughs>
Ayusin mo na, Papa. Gigibain na nila. Good morning, my loves. Good morning, Cupcake, Cheesecake, Cheddar. Good morning. Oh. Oh, puro na lang naman si Cheesecake ang kumakain. Kain din kayo, ah. Si Cheddar, tamad to eh. Cheddar. Aray ko. <laughs> Ah, sige. Cheesecake. <laughs> Ah, halika na, Cupcake. Good girl naman. <laughs> Ito na naman ako. Oh, may plano pa kayong unahan ako, ah. Dito lang, dito lang. Dito lang kayo. Wait ninyo si Papa. Huwag na kayo lumabas doon. Oh, oh, oh. Wait. <laughs> Oo, papakainin kayo. Saglit lang, saglit.
At sasamahan ko lang si Papa dito, ha? Hindi, kasi lalabas na naman sila dito. Sabi ko, wag silang lumabas. Doon lang sila. Mag-ano ako, guys. Ay, sorry, guys. Di pa ako naghilamos eh. Woke up like this tayo. Mag-ano, Ay, ang dami ko palang ulam. Ulam pa kami ni Papa. Magpapakulo ako ng ano eh. Ah, dito na lang. Pakulo ako ng munggo. Kasi, ano, may pupuntahan kami ni Papa mamaya. Maaga lang tayo, guys. Maaga kami nagising ni Papa. Kaya lang, itong aming mga chikiting patrol, sila na naman yung una naming inasikaso kasi baka maiwanan namin sila. Pero 2 hours lang, guys. Dito na naman kami. Opo, andyan na. Saglit lang. Yung mga bulilit, ang super aga, alas 3 yata, binubulahaw na kami ni Papa. Kaya maaga kaming bumangon. Bumaba lang ako dito para magpakulo ng ano. Teka. Pakulo nitong munggo. Ay, munggo. Ulam tayo ng munggo. Alam ko na pala, di ba yung munggo nilalagyan natin ng kamatis? Kami, naglalagay kami ng kamatis. So, madali talaga siya na ano, madali siya na mapanis, lalo na kapag summer, kapag mainit dito sa amin, napapanis siya kaagad. So, pag merong mga tira-tira, sa freezer pala dapat na ilalagay. Para kinabukasan, makain pa rin namin. Kasi sa baba lang ng ref namin nilalagay, guys. Kaya siguro ano, madali siyang mapanis. Kinabukasan, panis na. Oh. Yan, mahina lang kasi doon ako sa taas. Bababain ko lang ito mamaya. So, sana hindi namin maiwan yung ano, maiwan yung munggo. Minsan natatakot din ako, guys, yung pagka ganito nagmamadali kami sa salang-salang. Kaya lang kasi pag mga darating kami mga 10, 11, ganon. Ano na, late na. Tapos saka lang kami mag-ayos ng pagkain namin ni Papsi.
Ano, nakamanman dito. Andiyan na yung pagkain ninyo, oh. Aakyat na ako dyan. Wait lang, ha. Guys, remind niyo ako doon sa munggo, oh. Ay, ang bilis naman, nandyan na kayo. O, tara na, tara na. Ako po. Doon, doon, doon. O, tara na, tara na. Doon na. <laughs> Kakain na yung baby ko. Ay, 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 tush, ay, tush. <laughs> Excited kumain yung anak ko. Asan si Bella? Kakain na si Bella. Ito naman, pa-demure pa. <laughs> Ano, kakain na. <laughs> Kakain na yung anak ko. Ayan. Sige, kain na. Bella, halika dito. Oh, kumain na kayo eh. Kumain na kayo, anak. <laughs> Oh, mamaya naman uli ang kain ninyo. Ha? Paunti-unti lang, nak. <laughs> Naamoy ko yung munggo. Papa? Naku po, nasa labas si Papa. <laughs> Sabi na baka malimutan ko yung ano eh. Yung nakasalang. Nalibang na naman ako dun sa mga chikiting ko. Nangamoy, buti na lang naamoy ko siya. Pero mahina naman yung apoy, kaya lang matagal na. Ayan na nga. <laughs> Kukunti na yung kanyang tubig. Sakto. Ayan, dagdagan natin yung tubig niya. Tapos, haluin ko. <laughs> Sakto, buti na lang naamoy ko. Naku guys, ito talaga ang ano dito, mahirap kapag napabayaan. Ayan oh, mahina lang yung apoy. Ah, tamang-tama oh. Ay, wag ko na kayang dagdagan. Kasi mamaya, igigisa pa namin. Okay na ito. <laughs> Kesa naman maiwanan namin na ano, na, ayan, patayin ko na pati yung ano, tangke. Kesa maiwanan namin, mapabayaan. Naku po, delikado. <laughs> Si Papa nandun na pala siya sa labas, naglilinis na siya ng sasakyan. Papa! Pa! Alam mo ba, naglinis ako ng ano, ay nagsalang ako ng munggo. Alam mo? Ah, buti naamoy ko dun sa loob. Paubos na yung ano niya, tubig. Ito, pinasalang ko kay Papa. Ito yung ano ni Bella, ay ni Sky. Yung tulugan niya, yung foam ni Sky. Kasi nag-aaway sila ni Bella gabi-gabi. Nakikipag-away siya dito sa ano niya, higaan niya. Eh, yung isa na yon, yung blue, talagang kay Bella yun. Ito yung kay Sky. Papa! Pakiano ito, oh, pakisampay dyan. Doon sa gilid ng... Diyan lang, oh. Iipit mo, may ipit ba dyan?
Ipit mo dyan sa ano, sa gate. Welcome, welcome, welcome to my kitchen. Ah! <laughs> Andito na ako sa kitchen, humabol. <laughs> Dito na kami ni Papzy, guys. Ayun, may invitation sa amin ng lunch. Kaya hindi ako magluluto ngayon, Papa. Ha? Hindi tayo magluluto. May invitation ng lunch eh. Lutuin ko na sana yung munggo. Mamaya na lang. Hmm? Mamaya na lang. At meron kami nabiling ano, pandesal. Ang galing nung ano, nung nagtitinda, alam na niya pag-uwian na natin, ano? May standby na siya doon kasi mabili eh. Halos lahat kami bumibili. Sarap ng pandesal na ito, malambot. At saka pag kahit na yung ano na, luma, hanggang bukas yan malambot.
Luma.
Pero hindi naman abutin ng bukas namin yan. <laughs> Kasi gutom na kami ni Papa. Sarap guys. Malunggay. <laughs> Ito yung kanya, ang layo naman oh. Yung kanya. Yung sa akin. Layo. Maganda yung kay ano, kay Mami J. Kung yung tumbler niya, ganito din yung merong ano, na ano, resealable.
Ginagawa.
<laughs> Ano, selyado. Kasi yung pag tumaob yun eh, gumanon, tatapon na. Kasi inaangat lang siya. Ano?
Natatakot ko yun.
Pero yung kay Mami J talaga, 24 oras. Kunin mo yung ano doon, may yelo pa yan. Promise. Kagabi pa yun nilagay ni Papa. Sorry guys ha, merong ano dyan. May sampay kami dyan ni Papa. Yung kagabi na nilabhan. Meron pa? Tignan nyo naman. Ubod ng lamig hanggang ngayon. Lamig talaga.
Sarap ng gatas ko.
Ha?
Ng gatas.
Parang nga milky siya, no? Sarap. Ay, talaga naman. Sandali lang. Merienda lang kami. Ala, ay mga baby ka. Tignan mo naman, parang mga, atos ko, atos ko. Opo. Narinig niyo si Mama. Naamoy niyo ti Mama. Itus, itus, bala. <laughs> Hindi pa kamatay na sila. Wala, ala. Atos man, atos. Diyos ko, ang cute ninyo. <laughs> Hala! <laughs> Guys, tignan ninyo. Binigyan ko si Sky dito ng pagkain niya. Hindi na blender yun. Hala, kinakain ng anak niya. Gusto nila yung kalabasa. <laughs> Pero yung dog food, maano siya? Malalaki. Hala, kaya na nila kumain pala. Mauubos. Papa, mauubos na nila. Ay, gusto talaga nila, guys. Kalabasa yan, oh. Hala, baka mamaya hindi nyo ma-digest yan, ah. Baby, tama na kaya. Naku, nag-aagawan sila, oh. <laughs> Oh, hala. Makain kaya, maano kaya? Pwede na kaya, guys? 1 month and ano na sila, 22, 2 weeks. Mag 3 weeks na, 1 month, 3 weeks. Pwede na sila sa ganyan na ano. Tinan mo, kinakain naman nila. Hindi sila nabibilaukan. Kaya na pala nila. Ang bait ni Sky, oh. Inaagawan niya si Bella. Pero yung mga anak niya, hindi niya inaagawan. Hinayaan niya na kumain, oh. Hala. Mayroon siyang ano, may mother instinct siya si Sky. Umuubos. Papa, mauubos na niya, oh. Oo. <laughs> Ang takaw ni ano. Hoy, tama na, baby. Nabusog ka na. Tama na. Ay, tama na ikaw, baby. Ito naman, ito naman. Oh, ikaw naman. Ito po. Kumain talaga sila. Ala, first time nila yan. Dog food nila, hindi na pwede na pala hindi i-blender. Hala pa. Oo pang. Ang takaw ni ano, ni Cheddar. Oh. Ayan na naman yung pwesto nila kanina. Nakataas yung ano, kurtina. Tapos parang hindi niya masilip si Papa. Tingin siya <laughs> ng tingin sa akin si Sky. <laughs> Kaya inipitan ko yung kurtina para makita niya si Papa. Wait lang anak. Nagluluto si Papa ng pagkain ninyo. Ah, sandali lang ah. At kakain kayo ni Bella. Lalabas na sana ako guys. Wait lang po. Wait lang, wait lang. Nakalinis na rin pala ako sa kwarto namin. Ayan, ninayos namin ni Papa dito yung mga halaman. Ayan. Yung mga orchids, nilagay namin dito. Baka sakali na, ano, na masave pa namin. Yung ibang halaman, nandyan na rin. Ayan sila. Inayos ko kanina. Maagang maaga. Ito, gumanda na rin yung mga halaman na yan. Oh. Sana yung iba dadalhin namin dito. Kulang na kami sa lupa. Ayan, oh, tignan ninyo. Halos ano, nawala na yung lupa nila. Siyempre, kadidilig. Ayan, kulang na sa lupa. Ito din. Kulang na rin sa lupa. Ayan, kulang na. Ito.
Tapos yan, kailangan ay madagdagan namin ng lupa. Tapos yung mga nandito na, nabuhay na sila guys. Oh. Ito magaganda na. Ito, ewan ko, biglang nanguluntoy ito. Parang nasaktan. Yan yung may butas-butas. Kanina ko pa gustong lumabas. Oh, wait lang. Diyan lang. Gusto kong dalhin dito yung mga babies para maarawan sila ngayon. Kaso mga tulog pa sila. Na? Bumili si Papa, may sitaw tayo sa rep.
Meron ba?
Oo, yung binili ko ay sitaw kahapon sa kasaluyot. Nalimutan mo? Ano ba lulutuin natin ngayon? Di ba yung munggo? <laughs> Tapos may talong. Lutuin ko na yung munggo para ano? Para hindi sayang, sana okay pa yun. Natanggal mo yung nasa harapan? Ano yon? Semento? Meron tayong na ano na bagong semento na daanan? Oy, tumalsik doon sa harapan. Sunod mo naman yung tricycle natin, ah. Para hindi kawawa. Ito yung sabi ko kay Papa, dadalhin namin doon. Baka sakali. Ito, oh, tingnan ninyo, natuluyan na siya, na tegi roots. Pero may pag-asa pa yan. Buhay pa siya eh, kasi may dilaw-dilaw pa. Habang may buhay, may pag-asa. Ito din. <laughs> May pag-asa pa yan kasi meron pa siyang ano, mag-green-green. So, ilagay natin lahat doon, guys. Para ano, makita natin yung kanyang kalalabasan. Sana mabuhay pa. Pero mabubuhay pa yan. Ayan, oh. Yun ngang patay eh. Meron pang pag-asang mabuhay na walang hanggan, di ba? <laughs> Ito pa kayang halaman natin. Sige. Lagay natin doon sa likod yung mga yan. Napabayaan naman ni Papa. Kawawa naman. Ito, oh, yung kangkong. Napapabayaan na rin unti-unti. Dalhin natin yung iba doon. Ay, ito Papa yung sabi ko sa'yo, oh. Dalhin na doon kasi doon lagi kong na didiligan. Yung iba kasi, yung mga orchids dito, dinala na ni Papa. Ayan, oh, wala na. <laughs> Andun na. Pero ito, nategi roots na talaga ito, oh. Hindi ko lang alam kung wala na eh, oh. Kaya lang, meron pa siyang ugat-ugat. So, pwede pa natin yan. Subukan natin na ano, nabuhayin. Wala na siyang laman, oh. Sa loob, kawawa naman. Naawa ko sa ganito eh. Saka itong mahal-mahal ng bili ko nito, kay Lita S ito eh. Yung nagbigay si Lita S sa atin, nag-sponsor siya nito. Dilig-diligan ko lang ito. Kasi, tingnan nyo, ang ganda ng kanyang ano, oh. Ng kanyang ugat. Sayang.
Sobrang init.
Lagay natin dyan. Oo, sobrang init. At saka, hindi. Nung nabisi na tayo hal ng kalalabas, napabayaan na talaga yan. Aminin natin. <laughs> Kapag umamin ka sa kasalanan, mas mababa ang sentensya. <laughs> Ayan. Tapos pahingi ng ano hal, ng hal. Pahingi ng ano yung sa stainless, yung pinangpupunas mo. Yung pinangpupunas mo sa stainless, pahingi. Ito, dalhin ko doon sa loob, guys. Yan. Ayan na, pinagdikit-dikit ko. Pero paghihiwalayin ko pa yan kasi hindi. Hindi ko paghihiwalayin, magdadagdag pa ako dito. Yan. Meron pa ako dito. So, meron pa yata doon. Tignan ko pa. Ito yung mga hiningi natin na halaman doon kila ate. So, nilagay muna namin dito para yung ugat niya, ayan, patubuin. Pero meron naman siya talagang mga ugat. Ayan. Pag ready na yung ano, pagtatamnan ko doon, ililipat na natin. Ayan, oh, okay na siya, oh. Ayun, meron na siyang ugat-ugat na tumutubo. Ay, masyadong malapit. Mas magandang itanim yan. Para sure ball na buhay. <laughs> Madali lang talagang buhayin yan. Kaya lang siyempre, kapag hindi ka naman talaga dating nagtatanim, eh mahirap na sa iyo. O nga pala guys, i-check ko nga pala yung ano, munggo. Kasi naalala ko, nung isang araw ko pa ito napakuluan. Eh kahapon, na-invite naman kami sa ano, sa lunch. Kaya hindi namin naluto. Tapos kagabi, parang nagtinapay na lang kami ni Papa. Sana okay pa. Nandito naman siya sa ref. Minsan kasi napapanis na sila eh. Ay, pwede pa. Pwede pa. Ay, parang madulas na. <laughs> Hala. Ito na mabuti. Sayang ito, dalawang ano ito eh. Dalawang tawag dito. Dalawang supot, dalawang balot. Ay, nako, si Bella, pasigaw-sigaw na naman. Wait lang, Bella. Dito na rin ako magigisa mamaya ng ano, ng para sa munggo. Guys, ito nga pala yung ano, bigay naman sa amin kahapon ni Randy. Ayan, papaya pa ulit.
Oo. Na! Sarap to. Medyo masabaw lang. Itong type naming munggo, medyo masabaw.
Ay, nako, ang kulit. Ang dami pa naming tinapay dito. Ala, yung gamot, hindi pa kami nakainom.